Sa pagsusuri ni ka-TH sa kanyang lugar ay meron siyang nakita na isang malaking bato na may malinis na ibabaw. Nang nilapitan niya ito at kanyang sinuring mabuti ay meron siyang nakita na isang nakaukit na marka. Pinagmasdan niya itong mabuti at ito ay isang nakaukit na nakapalikong arrow sign. Dahil sa wala pang gaanong nalalaman si ka-TH pagdating sa pagbabasa ng mga Yamashita treasure na marka, ay naisipan niyang kuhanan ito ng aktwal na larawan para ipasuri ito. Narito ang aktwal na larawang kuha ni ka-TH sa naturang nakaukit na markang kanyang natagpuan. Ating nakikita dito ang isang malinis na ibabaw ng isang malaking bato. At sa kanyang bahagi na ito ay ating mapapansin ang isang napakagandang nakaukit na isang nakapalikong arrow sign. Ngayon ay nais malaman ni ka-TH kung ano ang nais ipahiwatig ng naturang nakaukit na markang ito. Ang aking pagbasa. Base sa aking sariling pagsusuri sa paraan ng pagkakaukit nito, ay masasabi kong ito ay walang dudang gawa sa kamay ng tao o man-made. Sa madaling salita ay isa nga itong lehitimong marka. At pagdating sa aking pagbasa sa kahulugan nito, ito ay isang direct pointer kung saan nakabaon ang deposito. Kapag ganito ang buntot ng isang nakaukit na markang arrow sign, ibig sabihin ay isang big deposit o malaking deposito ang nakabaong kayamanan. Ang masasabi ko kay ka-TH. Sundin mo lamang kung saan nakaturo ang ulo ng nakaukit na arrow sign na ito. Kung ito ay nakaturo sa isang matandang puno, bato o sulok ng lugar, ay diyan ka mag-uumpisang maghukay. Ngunit dahil sa isang large volume na deposito ang nakabaon, hindi mo ito kakayanin kung ikaw ay nag-iisa lamang o kung iilan lamang ang iyong mga kasamahan. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.